Ayan guys, magpapaksiw tayo ng salmonete. Ayan guys. Sa paksiw ako dito sa aking, ano ba ito, palayok. Binili ng asawa ko yung palayok. Ayan guys. So ayan na guys, nakukulo na. So ayan na guys, nakukulo na. Ayan na, malapit na guys. Ang aming paksiw. So ayan na guys, okay na, patayin na natin. Okay na ang aking paksiw. Ayan. Paksiw namin sa ano, palayok. Ayan. At yan eh. Yan guys, oh, may kamyas oh. Yan. Sarap siya may kamyas. Mm. Sarap. Kamyas at talong. Ayan guys. Ang dali na.